Thank you, thank you.
Wala nga naman po, wala nga naman. Ano sira, sir?
Patulak ako, Paps.
Ano sira?
Pagas lang.
Ah, gas?
Oo, naubusan.
Eto sir, isalin mo yung gas ko para di ka magtulak. Sa ano ka papapasok?
At meron ka? Ha?
Ano ka ba papasok sa trabaho?
Oo.
O, ito.
Wala sa isip ko eh.
Alin, alin?
Ah, konti lang. Dito lang sa ano, mga water. Konti lang.
Hindi, tanggalin mo na to.
Ito lang para makaano ka ng konti.
Hindi, alisin mo na to. Alisin mo na. Ano yan, may halong tubig, titirik ka.
Ah, ganun?
Oo, may halong tubig yan, titirik yung motor mo.
Ah, ganun ba?
Oo. Bakit tayo matanggal? Ay, ito, oh. Itali eh.
Ay, hindi yan, hindi yan. Ito lang.
Ah, yan lang. Ah, ano ka ba? Food Panda?
Wala sa isip ko talaga eh.
Kanina ka ba nagtutulak?
Hindi, dyan lang.
Saan ka ba papunta?
Ah, SM.
SM East Ortigas?
Oo. Saan ka ba napasok, Paps?
Ay, papunta ako ng ano eh, Pasig.
Ah, papasig ka.
Oo, eh tamang-tama, papunta ka pala ng SM East Ortigas.
Oo, doon ako nag-iiras Ortigas eh. Kaya sabi ko, naku po.
Ano ba to? May deliver ka?
Wala.
Ah, magsisimula ka pa lang.
Oo, papasok pa lang.
O, eh, bilisan natin para hindi ka malate. Ang hirap pala tanggalin yung tali. Eto, pahawak dito.
Ay, maubos talaga pala.
Usog mong konti, abante mo. Lapit mo sa akin. Yan, dikit mo. Yan.
Ayan, okay na. Taas mo yung hose kasi may naiwan na gasolina sa loob ng hose eh. Yan, tapos pindutin mo. Sige, pindutin mo. Yan oh, may naiwan na gas sa loob ng hose eh. Pindutin mo ba?
Buti meron kang ganito.
Oh, yan oh, tingnan mo.
Ah. Kaya na yan.
Oh, ayan, kaya na.
Ah, ay, salamat. Pareho pala tayo ng motor.
Oo, pareha nga tayo ng motor eh.
Ang tipid lang kasi ng ganito.
Oo.
O sige, Paps, maraming salamat.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Ah,
Eh, kabit na natin yung bag mo.
ako na bala. Oh, salamat para hindi ka na maabala. Ako na. Oh. Bilis lang yan, dyan lang ako mag-ano.
Oh.
Ako na.
Saan ka ba galing?
Mabuhay eh.
Mabuhay Home?
Oo.
Ah.
Ikaw?
Diyan ako sa Batingan, Binangonan.
Ah, sa Batingan ka. First time ko na ubusan ng ganito ka ako. <laughs>
Oh, bago lang yung motor mo eh.
Oo, matipid kasi sa gas, kaya may usual ako eh.
Oo.
Nagustuhan ko to kasi natipid sa gas.
Matipid talaga yan. Yan ang gamit ko eh.
Kaya nga sabi ko, ay pang araw-araw, hindi naman kailangan pampurmahan ng ano eh. Ang mahalaga, nakatipid. Pap, sige na, salamat!
Okay, wala nga naman, wala nga naman.
Thank you! Ingat, ingat!
Sige sir.
Oo.
Ah, mahalaga, makaabot ka.
Oo, dyan lang sa gas. Dyan sa ano. Thank you, thank you.
Wala nga naman po, wala nga naman. Okay na?